Tara mag-ride to unwind!
Hello guys! Ngayon ay papunta tayo sa Colosboa Hills dito sa Cuyapo. So ngayon nandito kami sa Barangay Tibag and habang nag-drive kami, nagandahan kami sa spot na to.
Tunay nga na ang Maykapal ang siyang lumikha ng kagandahan. Ngayon ay tumungo na kami papunta sa Colosboa Hills dito sa Cuyapo. Ngunit, sa di inaasahan ay may mga nadaanan kami.
Grabe guys! <laughs> Grabe yung daan dito. <laughs> So, ayan sa mga nakaupong opisyal. So, alam niyo na. <laughs> Pa-project naman dyan ang daan. <laughs> Para hindi hirap yung mga kabarangay nyo. Char. <laughs>
Kahit na kami ay natagalan dahil sa mga ginagawang daan at hindi pa nagagawang daan, nakarating na rin kami sa aming destinasyon. Kami ay talagang namangha sa kagandahan ng Colosboa.
Hello! Welcome sa Colosboa Hills!
Dahil sa mga problema natin, minsan kinakailangan din natin makapunta sa ganitong mga lugar upang makalanghap tayo ng mga sariwang hangin at maging payapa ang ating isipan. So, tara na mag-unwind dito sa Colosboa!